For today's ganap, mga kalangga, so naa ko diri karon nag-atubang sa ref, akong gabihan nag-ref. Og akong gikuha ang isda kay akong gihumol. Nya gitan-aw nako ang isa ka kuan, abi nako ice cream. So ako na lang gibalik kay dili man dito ice cream. Og sa mao to, guys. Og karon ihumol na nato ang isda nga lagay sa ice, no. O ako sa nang i-arrange ng mga hugason kay lisod na masagol. O ato nang butang balidagan nga tubig. O nya ato nang masimason kadali ang isda. Nya puno na to ang tubig, ang planggana. Ay, wala na ito na puno. Nya ako nagihulat na ko maluto ning nilungag, bukal-bukal pa. O, tanaw, oh, bukal pa. So next is ato sa siyang palutuon. Nya kaning isda ato ang palutawon o ato ang palunguyon. Nya kay di naman jud siya molangoy, no. So relax lang mo ha, hulat lang mo sa ako. Nya nag-prepare ko diri ang ahos og sibuyas dahon kay magluto og sinigang, sinigang, sinangag di <laughs> sinangag, sinangag nga kanon kay sayang kay tong baho, guys, singano namo ibang tao diri di mo nga og bakaw, puro man bag-ong kanon, mura mag di ka balom ka og bakaw, maglisod siguro talon da. Karon ato lang ko anon pinupinuhon nato na sibuyas dahon. O tay sa kadali kalimot ko hugas sa tagtaran, guys, nga nag-uk-ok din ang dapita. Nya kana mao na karon nga naon. Slice na nimo hinahinay, hinahinay. Antod sa mao man mo nag-slice sa kuan kinatumyan. Oh, nga naon na yung pag-slice, guys, ayo apila inyong kamot kay sayang ang kamot mapil og slice na. Saon na lang atong kagmaon na ni kung mapil ang kamot og slice na. Ayo gyud. Kay pag human ana, guys, ay human na magdugmok na kuan sa isda, dugmokon na po nato nga ako sa atong dukdukon oh. Na dukdukon na tong maayo aron ingnon nga lami tong luto bisan di wa tay lami luto. So na mo na lang slice no, nga naon lang na imong pagkuan ng mga lamas-lamas nya. Oh, tan-aw ninyo, oh, nga naon na siya. Oh. Ay na lang napila ng gamay nga ahos kay sayang, balik na sa ref. Nya while waiting maluto na jud ning kanon, no, 100% ato po niya iguy-ugayon ning kanon nga bahaw. Nya karon man ta kay andamo na to tong kaka. Oh, mo na tong kaka, guys, kami to sa atong sinangag. May mo na tong kanon man nag-ugay-ugay ha. So ato na pinito ng kaka, steady lang mo dira, tan-aw lang mo dira, ayaw mo sige panguan dira, pag dali kay wa man ko nagdali nga ako nagluto ani, di ba? O sige, hulatan ninyo ha. So mao ra ni akong lamas nga gikuan guys, gi andam kay nilang ahos o sibuyas dahon kay asulan ko dagag lamas, guys, pero lami man gyapon siya kay ako ra man gyapon makaon aning sinangag. Ako lang gitunga ng bahaw kay para unya magsaparado na pug ko. Kita ninyo na. Han pagahon sa dinyo ning kuan kanang after na kanang mabas-ubas na ng mga kuan dira, mao na ng kaha. Butangan din niya nagmantika. Ang gigamit na mantika, guys, kay kato mantika sa isda kay para napoy lasa-lasa, lami-lami po nang ako ang sinangag sa man sinigang og sinangag ay maglibog man tag dito ko ina unsa naman ni mura man tag ditiguang. So mo na naon na kog lunod ang ahos. Lunod ang ahos o kana nya mo day nang ugay-ugayon gamit ang imuhang luwag. O kana. Nya pag human mo ugay-ugay ana, guys, ako din gibutang ang kanon. Oh, relax lang, relax lang tadtad sa tataw rin mga 2 minutes, 2 minutes. Kuha pa man ang gipapagod-paguran niya. Pag human ana, pag human ana, pag human ana, ah, sige na tayo ingon niya pag human ana. Kung abutang ko og bahaw. Bahaw. Kanang ibutang na ko ulo na sibuyas dahon na. Butangan na ko bahaw ang kaha. Lain po doon sa ko ibutang ana, magprito kog ahos, ibutngan na dag tubig. Unsaon ko man ang tubig, syempre kanon dud ako ibutang no. Unsa day mo? Kuha din ang gikuan, paspas man ako kay ukay anang sinangag, guys. Ako din gibutang ang sibuyas dahon para aron ingnon nga mura tag muluto, pero bahala nagdi tahon muluto. Basta kita rin makaon. Lain pod no. Di tahon muluto niya, mapakaon ta sa laing tao da, ina lang masawayan pa ta. May nang ako rin masaway sa akong kagalingong luto. Nya kayo man naman ko ugay-ugay kaayo ako nang gihaon ning ako sinangag unya mao na na siya. Kuha ko baunan. Unya pagkuha na kog baunan, Ako sang gibalik din mitens na mitens tawag ana sa bana kanang mukuan sa kaldero bunitanan. Nya mao na ako og kanon. Wa na kog kanon akong anak kay magbaon siya paingon sa iyang eskwelahan. Duha lang kasandukan. Nya kay effort na kay ka sa tanan no, nagandam na ka sa baon sa imong anak niya pag ending di ato sa kinatapos ang hago kay moingon ra siya wa man diay sila klase karon.